Ayun, no? Welcome again dito sa Loft ni Jolice. Ngayong hapon, napakadilim. Ayan, no? Grabe, ang pundo. So mamayang six thirty, magkakarga tayo. Dahil nakausap natin si Boss Jesse, napakiusapan natin na i-release itong mga ibon natin sa Santa Rosa. Good news yun para sa atin kasi hindi na tayo babiyahe. So mamayang gabi, six thirty, iloload natin sila and then bukas, aabangan na lang natin sila. Alright? Ayun na nga mga idol, dadalhin na natin sila kay Boss Jesse. First time din pala nilang matutulog sa training box ngayon. Pero okay na din yun para masanay sila kasi sa truck ng club, ganun talaga, dyan talaga sila matutulog sa siksikan. So tara na, punta na tayo doon kay Boss Jesse. Ayan mga boss, nakapagkarga na tayo kay Boss Jesse. Ayan. Bali tatlong crates pala yan. Tama ba boss? San Leonardo, eto, eto Santa Rosa, eto naman Gapan. Ayan, ingat na lang Boss Jesse. Ah. Ay, follow nyo rin siya sa ano niya. Ano ba basa doon? dose o dos? dose Loft T V. Ayan. Vlogger din yan na toser, na masipag. Okay, boss, ingat na lang bukas. Ayun, no. Good morning guys. So ngayon nga, eto na yung abangan natin sa niload natin kagabi kay Boss Jesse. Na-release niya na ng seven thirteen A M sa Santa Rosa. So siguro nasa twenty-two to twenty-five kilometers yon. Last toss natin is thirteen kilometers lang. So, tingnan natin kung ano ang magiging resulta. So, nakaabang na tayo ngayon. Makulimlim ang panahon. Umulan kaninang umaga, pero ngayon, hindi naman na umuulan, pero madilim pa rin ang kalangitan. Pero ito na. Anim, sabay-sabay din mga kaibigan nata. Ayun. Ayan, yung mga ibon natin. seven thirty-seven nagdatingan. Sabay-sabay pa din. Ayan. Ayos. Wait na lang natin bumaba. Tapos papasukin na din natin after, alright? Ay kaso. Kaso hindi sa atin to lahat. Anim sila pero hindi ko ibon lahat to. Kasi sabihin kulang pa ako tapos merong hindi sa akin dito. Ayan eh. Oh. May isa suksukan na checkered. Hindi sa akin to. Ito na, bababa na. Ito, hindi sa akin tong unang bumaba na to. May puti-puti sa mukha. Dalawa ang hindi sa akin dito. Dalawa hindi sa akin dito mga kaibigan. Yung isa dito bumaba sa kabilang bubong. Dito. Ayan na. Hindi sa akin yung dalawa guys. So kulang pa ako ng dalawa. So guys, ito yung dalawang hindi sa akin. Ayun sa bubong. Tingnan natin kung mapapasok natin para maisoli natin sa may-ari.
So ayun guys, lumipad na din yung dalawang hindi sa atin. Yung apat natin, nabugaw ko, lumipad ulit. So ayun mga bossing, napapasok ko na yung apat na naunang umuwi. Ayan yung mga nakauwi, yung grizzle, ayan off color na checkered na may puti. Tsaka etong kay Boss Palos, ayan. At tsaka ayun, yung kay Boss Melvin. So apat, kulang pa tayo ng dalawa. So ayun, meron nang dumating ulit na isa, mag-alas otso na. Sino to? Ah, eto yung breed natin. Oo, yung putol line. So ayan na, dumating na siya, yung pencil. So papasok na yan kasi may kapare sa loob yan. Ayan na. Pasok na yan at may kapare sa loob din. So isa na lang kulang natin, yung kay Boss Eric na lang. Ayan na, papasok na yan. Kapares niyan yung grizzle eh. Ayan, okay na. Pumasok na siya. So abangan pa natin isa. So eto na yung huling hinihintay natin, yung kay Boss Eric. Ayan na, dumating na din siya. So kasunudan no breed natin na pencil. Eh, ayan na. Sa bubong pa din, pero pwede na. Hingal na hingal. So, pasok na yan. Alright. So, ayan. Kumpleto na. Ating mga alaga. Masok na. Ayan na. Eh, huling dumating, oh. Ibon ni Boss Eric. Hindi ko alam kung babae ba o lalaki yan. Pero ayan, kagandang ibon. So guys, bigay ko na rin pagkain nila. At gutom na. Ayan. Ayan na, nagkakainan na ang ating mga alaga. So salamat guys sa inyong panonood. Next toss natin, San Leonardo or Gapan. Tingnan natin. Balita ko na lang kayo kung kailan magtotos ulit si Idol Jesse. May kisabay na lang ulit tayo. Alright? So yun lang. Thank you sa inyong panonood.